Hi mga idol, ngayong for today's video natin, updan nyo kami dahil mag-withdraw kami ngayon dito sa banwa ng Dumalag. At pag-abot namin dito sa banwa, blessing ilik nga close pala talaga itong bangko dahil Sabado ngayon. Kung problemado ako, mas problemado pa gid ti Papa sa akin, blessing ilik. Dugangan pa gid ga pabinit, blessing ilik. Madagdag ka sa aming problema dahil problemado na kami nga daan ngayon. O, tignan mo yung itsura ng aking papa, wala timo nahadlok kaday ang blessing ilik nga problemado nga itsura niyo.
Baw, gaproblema gid si Papa, guys, oh. Gaproblema ka pa?
Kasi, mga idol, wala tayong mahiraman, kulang kasi yung pera natin eh.
Paano masabi?
So guys, ang gaproblema kami, guys, way gid abi ka kwarta. So, maano ta?
Oh, may pera pala dito, mga idol.
Saan?
Dito, oh.
Mo?
Maihi muna tayo. Ako, pero mayroong nakita akong pera, idol.
Be?
Dito, oh.
Oh.
Susubukan niyong umihi, makakita talaga kayo ng pera.
Klaro, wato.
So guys, makuha gid talaga namin yon. Ano yung masasabi mo pa?
Puntahan namin to talaga, idol, kasi may blessing kami.
Di totoo yan.
Siyempre, mapadayon na tayo sa ating lakad, kag diya tamon mapagasolina sa GSF. Insa may reklamo tinyo, ha? Shout out muna kay ma'am nga gintugungan niya ako. Blessing ilik, motor ko lang pala. Kaya padayon na kami sa paglakad dahil may pera na kami ngayon. Kaya makuha talaga namin yung handom naming mga motor. O siga naman yung kalimutaw nyo. Siyempre, hindi pwede na magkuha tayo ng motor. Mahigko yung motor natin. Kaya limpyuhan ko gamay para magkinang-kinang naman eh. Tapos na kami. Smile anay bala, Pa. Blessing ilik ko ni nami smile ni Papa ngayon hay may pera na kami at malimpyo yung aming motor. Pati joke lang yun, mga idol, baka pagalitan tayo ni Papa mamaya. Mahambal naman si Papa sa akin, nami yung smile ko, bakit blessing ilik pag-abot dito? Pabawi tayo kay Papa. Sige pa, ready ka dyan, itanungin kita ha.
Ayos ka lang pa? Ha? Ayos ka lang?
Ayos lang, mga idol.
Te, batian nyo to, mga idol, ah. Way ka problema kay Papa, buddy kaming dalawa mo. Ay, blessing ilik, nawili na tayo sa kakatsismis yung ating topic, hinayaan ko na ba? Ngayong araw pala, mga idol, kukuha tayo ng motor dito sa Bingawan, Iloilo.
So guys, nandito na tayo ngayon sa Bingawan at ano yung masabi mo pa?
Masyadong maganda dito, mga guys, sa plaza nila. Maganda.
Yes, maganda daw sabi ni Papa. So maganda din eh. So diri naton hulaton ang buyer, mga idol. Kag matawag kita kung diin kami matagbuanay or kadtuan namon sa ila. So let's go.
So sabi sang buyer, makadto kuno tamon sa likod sang simbahan kay didto kuno siya nagahulat, ti kadtuan ta eh. Wala problema, blessing ilik. At habang nagatambay kami dito sa likod sang simbahan, may nakakita pala sa atin ng mga solid supporter ta di. Ti binigyan kaagad ni Galawangbert ka sticker.
So guys, solid supporter ta ni taga Bingawan. Ano gani ngalan?
Charlene.
Charlene. Taga diri ka gid, no? Oo. Taga diri gid. So, mga solid supporter ta ni, mga idol, diri sa Bingawan.
Three Kids Store. Oo, Three Kids Store.
Ano na?
Visit lang ikaw sa
Three Kids Store.
Yes, sir. <laughs> So, thank you, thank you gid.
At ito na yung bul-on natin nga motor. Kundi galakot yaton Ilonggo at saka yung Tagalog. Pasensya lang kayo, mga idol, dahil ganito talaga ako kapag masyak ako sa isang bagay. Siyempre, hindi ako masatisfy nito kapag hindi ko ito masakyan. Kamo man abi. Sheesh. Pero nag-alang-alang ako kasi para hindi ako makasigawod nito, ha. Sa bagay, sa una, hindi mo naman yan makontrol, di ba? Pero kapag masakyan mo na ng matagal, bala, tibay gid, parang hindi ka na manaog.
So guys, ari na si sir. Ano gani ngalan mo, sir?
Tibong.
Tibong, so ari lang sa Bingawan, kag thank you so much, sir, and smooth deal. Kag sa mga gustong magbakal sini, mga idol, PM lang sa price kay sa mga solid supporter naton. Payuon ko gid kag damo pa man islan ko. Kag ang ari still nga ginabaligya man naton. So PM lang, mga idol. So thank you so much and God bless.
Thank you so much gid kay sir, kag smooth deal gid kaayo, kag ari kami subong sa banwa sang Bingawan. Syempre mangbakal kita sa mga kulang sini, mga idol.
Guys, ari kita subong sa Bingawan. Mamakal naman kita sang parts diri, mga idol, nga kulang.
Amo na lang for today's video naton, mga idol. Gani sa mga gustong magbakal, PM nyo lang ako, mga idol. Kag kung may ara man kamo ginabaligya, PM nyo man ako, mga idol, kay nagapamakal man ako. Thank you so much and God bless.